Hello guys! So, papakainin ko na yung mga alaga ko. So, ayan. Prepare na muna ako. Meron ako ditong yamas. Meron ako ditong yamas. Tabi, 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 tabi. Ba't nandyan ka? Ayan. So, ayan, yamas, ipa, at saka meron din akong feeds na merong corn. So, ilalagay muna natin siya doon sa uh, timba ko. Tabi kayo dyan, tabi. Uy, alis. Ay, ang kulit. Alis, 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 alis. Ang kulit mo. Ay, basura kayo. So, ayan na yung pre-prepared ko. Nauna na yung mga alaga ko. Tabi kayo dyan, tabi! So, may natira akong konting kanin. Isasama ko na rin. Tabi dyan! Ay, nako, inubos nyo na yan. Tabi, tabi! Alis, ayan, kalat-kalat na dyan. Nakakainis kayo. So, ganyan lagi ang senaryo ko kapag magpapakain. Lagi silang excited. At madalas talaga na sasabugan ako ng pagkain ng manok kasi nga ang kukulit nila, sobra. Pero okay lang kasi nag-i-enjoy naman ako kapag ginagawa ko yung ganyang bagay. Although, minsan mahirap kasi nga sobrang busy ko tapos magpapakain pa ako ng mga hayop. Pero as long as nag-e-enjoy ka talaga, hindi ka masyadong mahihirapan. Kahit na sobrang kukulit talaga nila. Ay, sobrang nakapag-prepare na rin ako sa wakas at ito na yung mga alaga ko. Mga excited na itong mga manok, nauna na. So, bibigyan ko na sila doon sa pakainan nila. Baka mayapakan ko kayo, tabi-tabi. Ganyan sila kapag magpapakain, kumpulan sila, tapos uh, halos kailangan ko talagang mag-ingat kasi nga baka mayapakan ko sila. Dahil one time, yung isa kong alaga, nayapakan ko. Kaya yun, simula noon talagang nag-iingat na ako. Napakaingay ng baboy. <laughs> Gutom na rin siya. Next time, ipapakita ko sa inyo yung baboy na alaga ko. So for the meantime, kukuha muna ako ng bota kasi sobrang putik nang makakilos ako ng maayos.
Nainip na sila sa akin. Nagsialisa na. Ayan, maglalagay na ako ng pagkain. Mas ma, ma, mas mabilis makapaglagay ng pagkain kapag wala sila. Mamaya-maya, magdaratingan na naman yung mga yun. <laughs> Kaya sasamantalahin ko habang wala pa sila. Bali yung pagkain ko, nilalagyan ko siya ng sabaw kasi halo na yung pagkain ko ng manok at saka ng itik. Kasi kung sa manok lang, wala talagang sabaw yung sa manok. Kaso isinasabay ko na yung sa itik, kaya may sabaw, may, meron na yung tubig, may sabaw na siya. Thank you for watching! At kung nagustuhan ninyo ang video na to, please follow and like and share. Thank you!